Okay, so good day sa inyo mga ka-T H, no? So ngayon, nandito tayo sa field. Uh, ang gagawin natin dito, magde-demo tayo ng ating newly scanner, no? Bagong scanner natin, no? three in one to, kumbaga all in na siya, no? Ito, ang pinagmamalaki, bagong-bago, fresh na fresh. Radar L R L system, tsaka three D scanner combination. Metal detector na, locator pa, scanner na. So let's go. Tayo. So dito tayo sa field. So dito kami sa taas. Uh, ang gagawin natin dito, magde-demo tayo. May, ngayon, meron tayong binaon na metal dito sa dito sa lupa. Nagbaon kami dito. So medyo ano pa. So abot siya ng mga three feet ang lalim, no? Nagsample lang tayo. Ngayon, meron tayong bagong fresh na fresh na scanner, no? Ito yung bagong labas natin ngayon, newly na labas na scanner natin. Yan, mga ka-T H. Yan. So meron tayo ditong radar L R L system. Ito yung pinaka-system. Ito naman yung three D scanner. Ito naman yung L R L sensor, radar L R L sensor. Combination siya, no? Ang kagandahan dito mga ka-T H, no? Uh, tatlong system na siya. Pwede siyang metal detector, pwede siyang locator, uh, pwede siyang scanner. At marami siyang system na pwedeng gamitin na software. Uh, GeoDetect, Visualizer three D, at saka radar, radar L R L na software, no? So ngayon, ang gagawin natin dito, so since bago tong labas, i-demo natin, no? Kumbaga, napakaganda, bagong labas, fresh na fresh. Papakita ko. Bubuksan natin ito mga ka-T H, no? Ganda, oh. Isa-isahin ko ang ano niya, ang specs niya. Isa-isahin ko ang nasa likod niya. Meron tayong charger dito, twelve volts. May antenna, pwede tanggalin, dismantle, pwede tanggalin niya. Ito yung power button. So, nasa likod. Yung nasa harap, L E D system. Yan, malaki. Nakalagay three D. Nakalagay radar L R L system. Ito yung pinaka-system niya. Ngayon, uh, meron tayong dowsing na pwedeng gamitin dito kung meron kang Tesla V four.
Pwede natin ilagay dito, no? Tesla V four pwede natin ilagay. Ito yung connected, ito yung signal. Pwede mo siyang i-adjust ng gaano ka lakas ang signal na pwede mong hatakin, kung gaano ka layo. Ang layo ng detect niya mga ka-T H, no? Almost fifty meters ang lalim, seventy meters ang range, no? Na wala nang ano, walang problema dahil napakalalim na at malayo pa. So sapat na para sa treasure hunting, no? Ngayon, i-demo natin to. Uh, so, so bagong labas, kaya kailangan natin bagong demo. So ang gandaan natin, i-testing natin sa field kung gaano kaganda to at ipapakita ko sa inyo ang itsura ng ng kanyang software at image, imaging, three D imaging, kahit isa lang muna sa Visualizer three D, no? So ito naman yun ano, ito naman yung sensor natin. Yan, kitang-kita. Meron tayong compass na nandyan, nakalagay. Nakalagay pa, push button. Ayan, power button. Andyan din pag naglobat, mayroon din indicator na ilaw. Uh, andyan dito yung mga indicator na ilaw. Kung dyan makikita kung ano yung metal or precious metal or mga any kind of metal. May ilaw yan kung gold ba o ano, uh, nadetect natin sa metal detector. Ngayon, meron tayong nakalagay, napakaganda. Yan. Tignan natin, three D scanner. Sensor pa lang to mga ka-T H, no, napakaganda. Ito yung ano na, natin, push button. Ito naman yung pinpoint natin na pindutan pag mag-scan tayo. So ngayon, papakita natin, isa-isahin natin to mga ka-T H natin para makita nyo kung napakaganda itong scanner na to. So ngayon, ito tayo natin na mag-scan uh, gamit ang visual, visualizer software natin na andon sa laptop. So ngayon, wala tayo upuan dito, wala akong pinatungan, kundi lupa lang, no? I-demo lang natin to mga ka-T H, no? Papakita ko sa inyo. Ito nasa likod ng antena na. Kailangan hindi talaga yan mawawala mga ka-T H. Kailangan nakabit talaga yan. Kasi ito yon pinaka sensor, siya ang magbibigay ng signal doon sa may uh, ano natin, uh, so, sensor natin ng radar ng sensor, no? Yan. So ngayon, pagbukas ito, ganito mga ka-T H, ganda nito. Papakita ko sa inyo. Yan. Nakalagay. Angas, no? Radar L R L system mga kapar, no? So loading siya. Ayan, no? Nakalagay loading. So ganyan po siya pag umpisa. So mag-loading siya. Yan. So gandaan, baba ko muna to. Gandaan dito mga ka-T H, no? Mga kapar natin. Tesla L R L, pwede siya. Menu niya. Pwedeng gamitin kasi meron siyang lagayan dito ng Tesla. Tesla V four B na siya. V four B na pwede siyang gamitin dito, no? Ngayon, meron siyang three D scanner. Ayan. May tunog pa siya mga ka-T H, no? Habang inano natin, pinipindot natin, may tunog pa siya. And then, ngayon, binuksan ko na yung ano, laptop natin ito.
I-click yun ano, Visualizer three D. Ayan. Then, uh, check natin yung ano, yung connection sa Bluetooth kung okay na, para connected na siya. So, i-click natin to. Okay, so ibig sabihin connected na siya. So, i-zoom mo siya. Okay na? Ayan, so connected na. Okay? Ayan ang itsura niya na. Ngayon, nakabukas lang to, ka-T H, no? Kailangan nakabukas din yan. Ngayon, itong sensor naman, bubuksan din natin. Ito, ayan, oh. Yan, oh, makita nyo, may mga ilaw. Diba? So, ilaw talaga siya, mga ka-T H. Ngayon, gagamitin natin, tayo mag-scan. So, dito tayo. three D scanner. Okay natin. Ang kagandahan dito, meron siyang mode. Tatlong mode. May audio scanning, three D scanning, live scanning. So, yung three D scanning at saka live scanning, parehas lang yan. Ang kagandahan lang sa live scanning, continue siya mag-i-scan. Kumbaga, live pa. Live na siya. Ganun din sa three D scanning, three D scanning, pwede ka dito mag, uh, manual scan tsaka auto scan. Pero ang pagpindot, uh, diinan mo yung button para tuloy-tuloy siya. Pero pag isa-isa, manual, pag ganun. Ngayon, gamitin natin. Uh, doon tayo sa three D scan. Okay? Yan. Yan, three D scan. Mamili lang tayo, three D scan. Okay. Yan. Okay. Ang kagandahan dito ka T H, no? Ground scanning, meron siyang tinatawag na pag tinutok mo to, kung saan siya pupunta, doon siya pupunta. Pag dito, pupunta siya dyan. Pag dito naman, sa, sa, south, south, south din siya pupunta. So, meron siyang tinatawag na uh, line, line signal correction, no? Ngayon, gagawin natin, okay natin. Yan. Okay natin to. Pindutin natin to. Yan. Yan. Pindutin natin to. Itong button niya. Yan, tumutunog. Dito, may binuon kami dito na metal. Subukan natin i-scan, no? Ang pag-scan nito, mga ka-T H, dapat naka ninety degree. Ganyan, ninety degree. Yan, ninety degree, ganyan. Okay? So, ngayon, pindot to, lapit ka dito. Yan, o. Pindot. Yan. Tingnan natin doon. So, wala pa. Tapusin natin yung sampu ba, pa, uh, bago lumabas yung image. Lalabas yun doon. Tingnan natin. Yan. Pindot-pindot tayo.
Yan. T H, oh. Oh. Okay, so ganun lang ka-T H, oh. Balik ka na sa mong pwesto. Pindot ulit. Sabay, move dito, sideward. Tutok ganyan. Yan, oh. Oh. Pwede rin siya tutukan mga ka-T H nito, oh. Automatic. Yan, oh. Yan. Yan. Yan siya. Okay. Ngayon, so ang ginawa natin, scan na natin siya. Yan. Ayan ang itsura niya. Ng three D scanner natin. Ito yung imaging niya. Papakita natin imaging niya. Try natin na click to. Yan ang itsura niya. Then, gawin natin ng uh, extras, signal correction, interpolation. Ibig sabihin, dito may ano, ayan. Kuha niya yung ano, yung target natin. So, ayan. Kitang-kita mga ka-T H. Okay. Ito lang yung pinakita kong visualizer pa lang to ha, mga ka-T H. Ibig sabihin, ito pa lang yung visualizer na pinakita ko na scanner natin. Pero, pero meron pa tong mga system na iba. May mga software pang iba. Dalawa pa, mamaya siguro, uh, next day, uh, i-try ko naman sa ibang software. So ngayon, pinakita ko lang muna yung visualizer. So yung, dal yung dalawa, sa susunod na lang na araw. Ngayon, yan yung scanner niya. No, napakaganda. Gagawin natin, gamitin naman natin ang ang to, ang live scanning. Live. So nag three D na tayo. Subukan natin mag live scanning. Tanggalin natin to. Ayan, click tayo ulit. Then, tayo dun sa dating mode. Uh, okay, para mag-connect siya ulit. Ito naman, live scanning. Yan. So ngayon, ito na ang ano natin. Ito. So, punta tayo sa three D scanner.
Okay. Live scanning. Yan, live scanning. Okay. Yan, start. Kung titignan natin ka-T H, tingnan mo. Habang tinututok ko yan, pakita ko. Yan. Meron siya natatamaang metal, eh, no? Nakikita nyo. Pag ginaganyan ko siya, mga ka-T H, ang kagandahan dyan, umiilaw siya pag metal, eh, no? Yan, no? Yan, umiilaw. Yan. Ayan, no? Yan, umiilaw pag metal, tsaka metal. Yan, no? Tatatamaan. Metal din lumalabas, ayan, no? Kasi may binaon kami metal dito. Mamaya papakita ko yan, no? Yan, no, metal. Searching, tamo. Tingnan nyo maigi, ka-T H. Ayan, no, metal. Yan. Hmm. So may lumalabas siya na metal. Searching siya, searching, ayan, no? Searching metal. Ano? Ngayon, i-scan natin. Ayan, no? Ayan, ganyan siya. T H. Tunog, tuloy-tuloy. Live scanning. Hmm. Hintayin natin. Ayan, no? Ayan. Ganyan lang siya, T H. Oh. Ayan. Kita nyo? So, nakita natin agad, mga ka-T H. Kung makikita natin, tingnan nyo. Pakita ko. Yung live scanning. Kita agad natin anomaly. Ayun yung target, oh. Gawin natin. Napakaganda, di ba mga ka-T H? Yung live scanning natin. Tuloy-tuloy. Correction natin all values. Tapos, interpolation. Yan. So, kitang-kita mga ka-T H. Yan yung itsura ng target natin, yung metal. So, metal yung nilagay ko dyan. Ngayon, gagawin natin. So, since na-scan na natin live scanning, meron din tayong tinatawag na audio. Ito. Audio scanning. Gamitin natin ng audio scanning. Ito. Nasa three D yan. Click sa three D scanner. Ang mood niya, audio scanning. Taas tayo. Okay. Yan. Yan. Paparinig ko mga ka-T H. Oh. Oh. Pag dito, pag dito, ayan. Tayo. Hmm. Kapag five hundred siya, ibig sabihin metal. Ayan, oh. So, six hundred lang. Metal lang natatamaan. Oh, pag dito naman, wala na tama kasi dito na three hundred na yan, negative na. Pero pag dito ko nilipat, ano mo, tumataas. five hundred. Oh, di ba? Iba yung tunog niya, oh. Pag dito, two hundred, ibig sabihin wala na tatamaan. Pag nilipat ko dito, Yan, five hundred. Ibig sabihin, nakatama siya ng metal dito sa target natin, no? Napakaganda. Ilipat ko ulit doon, pag ganon. Ipag ganon ko. Ipag ganon ko. Wala talaga. three hundred, three hundred, three hundred. Pag dito na, tumutok na ako dito ng onte, ninety degree lang. forty-five degree ang sensor, ang pinaka-sensor niya. Yan, six hundred, lumalabas, may metal siya. Okay? Yan ang kagandahan nito, mga ka-T H natin, no? Pag ganyan, umiilaw, ibig sabihin, nakakatama siya ng metal. Pag nawawala, hindi na siya nakakatama. Pag binaba ko, umiilaw. Ayan o. May ilaw, nakakatama siya ng metal. Ayan o, metal. Nakikita nyo? Hmm, ayan o. Tutok mo. Nakita mo yung ilaw. Parang hindi nakikita yung ilaw. Hmm. Ayan. Oh. So, yun ang ilaw, oh. Ayan o. Yan. Pag itutok ko naman sa taas, wala nang ilaw. Steady na. Walang, pag meron sa baba, ibig sabihin, nawawala na yun. Oh. Nawala na yung ilaw dito, tsaka nagkaroon siyang blink-blink. Ibig sabihin, tinamaan niya dito yung sound mode. Ayan ang kagandahan dito sa ating scanner na long range pa, metal detector. Pa, ano yung, paano malalaman, pa, pa, paano mag-detect ng me, ang metal detector? Papakita ko sa inyo kasi isa lang gamit ko. Wala ang gamit natin. Ayan. Ito, pag ginamit nyo to, pwede. Searching. Ibig sabihin, ganyan paggamit ka T H. Ayan. So, ibig sabihin, may mga ilaw siya, may mga ilaw-ilaw siya dito. Yan. Ngayon, pag gumamit kayo nito, dapat iikot din kayo. From north, south, ah, south, north, east, south, west, pabalik sa north. Ikot pa ganun. Target. Yan. Yan. So, yan. Pag na, nakaka-detect siya ng ganyan, yan. No. Yan. Ibig sabihin, may metal siya. Dahil sa ilaw na yan. Yan. Katulad nun, tinamaan naman, ibang klaseng metal yon. Dahil yung metal ng mga computer, ibang klase, may mga bronze yan, may mga copper. Ito, nangangalawang kaya iba. Nawawala isa. Yan. Yan. Doon kasi, dalawa yung nadetect nito, kaya dalawa, kasi may meron doon nag-treasure. Doon banda sa, ano doon, kasi may target silang gold doon. Ngayon, paano malalaman? Eh, katulad naman ito, pag ganito naman is, yan, may natamaan siyang void. Ayan, no? Pag ganyan ang ilaw. Ayan. Gawin natin. Halimbawa, may metal, ano ako dito, mayroon akong gold ako dito. Ito.
Yan. Ganyan siya, oh. Mga T H, oh. Ayan, oh. Ito yung gold ring, oh. Oh. Nawawala yun. Dalawang ilaw dito sa huli. Pag ginto, yan, oh. Oh. Oh, yan. Hmm. Yan. So, ang ganda dito, metal detector na. No? Scanner na, locator pa. Kahit ito lang gamitin mo muna pang searching mo. Kung sa lugar mo, ikot ka ng ganun, kung may detect kang mga any kind of precious metal or anomaly target. Dito pa lang sa ilaw, malalaman mo na. So, napakaganda mga ka-T H, no? So, ngayon, ito naman, ipapakita ko. Katulad ng sinabi ko sa inyo, katulad ng sinabi ko sa inyo, pwede ho siyang locator. No? Pwede siyang locator. Tesla V four. Tesla L R L na dowsing gagamitin ko. Pero ang system nito, Tesla V four B. Papakita ko sa inyo mga ka-T H, ha. Ayan o. Oh. Ayan, ito. So, di ba meron tayong Tesla V four? Ito, kagandahan naman dito mga ka-T H, pwede mo siyang gamitin. Pag nakabili kayo nito, three in one na to ka-T H. Metal detector na, locator pa, scanner na. Wala na kayong hahanapin. Sa isang, sa dalaw, isang system pa lang, sa radar L R L system pa lang, mayroon na kayong tatlong klase ng system na gagamitin. Locator system, detector na system, at scanner na system. So ngayon, gawin natin. Ito na. Uh, so okay, ito na yung radar L R L system natin. Ito pa rin yun. So makikita natin dito, naka twelve volts na battery. Uh, menu, nakalagay Tesla L R L V four B. So yung Tesla B, Tesla natin na dowsing, pwede gamitin dito kasi meron siyang dowsing, pwede. Go and, go and walk din, tapos connected. Ngayon, lagay natin sa menu ng Tesla. Yan. Okay natin. Papakita ko sa inyo ka, ka-T H, napakaganda nito. Encoded target, select natin. Okay. So yan, available target is gold. So wala na ho siyang ano, nakalagay na twenty-four karat, basta gold na. Diretso. Pwede tayo mamili kung bronze, platinum, copper, diamond, iron, lead, water, carbon, bone, shard, tunnel, gold. Balik tayo sa gold. Kasi meron tayong gold na dito na ring. Ngayon, ita ilalagay natin dito sa ating uh, dito, dito na lang. Dito. Yan. Ilagay natin dito, tapos lagay natin ng pan. Yan. So, yan. Ito na. Ito ka-T H, papakita ko sa inyo, no, napakaganda.
Okay natin. Yan. Meron siyang ganyan na uh, signal lumalabas na parang compass. No, napakaganda. Navigation yan, ibig sabihin navigate. So tumutunog po siya. Tapos ang gold is five thousand hertz. At yan is, ayan, no? Gold is five thousand hertz ang signal. Ngayon, subukan natin mag-locate. Ayan, oh. Oh. Oh, di ba? Sumusunod siya kung saan may gold. Oh. Yan. So ngayon, ito yung gold natin. Ayan. Siya. Di ba? Mga T H. So ano pa? Ano pa hanapin nyo? Dito sa ating gadget, napakasulit, napakaganda. Kumbaga, wala na kayong hahanapin dito. So kung gusto nyo bumili nito, mga ka-T H, all in na, three in one na. Kumbaga sa kape, three in one na siya. Andito na lahat. May scanner na, may locator na, may metal detector pa. Ano pa hinihintay nyo mga ka-T H, no? Sa mga gusto mag-treasure hunting, sa mga gusto magkaroon ng gadget, eto na ang hinihintay nyo. Hindi, hindi kayo makaka, makakabili ng mahal, tamang-tama lang ang presyo, pangmasa ang presyo. three in one na, scanner na, locator pa, at detector pa the same time. So, kompletong rekado na, kumbaga. Wala na kaya hanapin dito. Kung gusto niyo mag-avail nito, P M niyo ako sa messenger ko. Kontakin niyo ako sa na-, number ko sa zero nine six three, five five four, zero five six one, no? Kay Jongpitz T H T V, i-message niyo ako sa aking page, Jongpitz T H T V sa, sa Facebook ko. Sa mga interesado at gusto pang magkaroon ng iba pang info about this sa ating scanner, tatlong klaseng system sa isang sa isang gadget, sa isang system, tatlo na. Napakaganda na, wala na kayong hahanapin, complete package na to. Hindi ka na pa isa-isa. So, ano pa hinihintay nyo? Pwede na kayo bumili sa akin. At available tayo nito nationwide. Pwede natin ito ipadala sa L B C, C O D or C O P. Ang demo, video tutorial, pwede kayong sumunod sa akin, pwede ko i-guide. Ayan. So, napakaganda mga ka-T H, napakaganda ng ang linis ng pagkakagawa. Ayan siya. Oh. Yan. Radar na. Radar L R L na pinakabagong labas, no? Tinesting natin, napakasulit, napaka-accurate, at nakita, nakita nyo naman kung paano natin dinetect, paano natin i-scan doon sa ating field, no, kanina. So ngayon, so bili na. Yun lang. Maraming salamat. Peace out sa inyong lahat.